Sa akin ni Kim, anong pakialam ko kung may picture doon si Marc Pingris sa Opera House?
Matapos ang lumabas na issue sa pag-uugnay sa sikat na basketbolistang si Marc Pingris at aktres na si Kim Rodriquez. Marami raw ang nagtanong kay Ogie Diaz bilang manager ni Kim kung ano nga ba ang totoo sa likod ng lumabas na issue na umano'y magkasama ang dalawa sa Sydney, Australia, dahil sa kumalat na larawang magkaparehong kuha sa sikat at dinarayong Opera House. At kaagad na kinonekta ng ilang netizens sa isang blind item sa Reddit at ilan pang larawan kuha sa magkaparehong gas station. Sa YouTube channel na Ogie Diaz Update, ibinahagi ni Ogie ang naging tugon umano ni Kim nang tanungin niya tungkol sa bagay na ito. Aniya ay walang katotohanan ang lumabas na chismis. Saad raw ni Kim Rodriquez, "Tito, hindi po yan totoo." Ipinaliwanag rin daw ng aktres ang patungkol sa larawang kuha sa gas station. Kahit raw na tanungin pa ang babaeng kasama sa larawan na nagpakuha ng larawan na kasama sila ay makakapagsabi raw ito na hindi sila magkasama sa gas station sa parehong oras. Pahayag umano ni Kim, "Hindi po kami magkasama niyan. Sabi niya sa akin, kahit itanong niyo po sa girl na yan kung magkasama kami ni Marc Pingris, kung pareho niya kaming nakita na same time, I'm sure alam niya ang totoo." Pinabulaanan din ni Kim ang kuhang larawan sa Opera House na may pagkakapareho kay Marc. Aniya ay mayroon siyang kasamang kaibigan nang pumunta siya sa Australia at dagdag pa niya ay wala raw siyang pakialam kung mayroon mang larawan ang basketball player sa tourist spot na iyon sapagkat karamihan naman ay pumupunta naman talaga sa lugar na iyon. Pagpapatuloy umano ni Kim, meron siyang dalawang kaibigan na kasama nung nagbakasyon sila sa Australia. Sabi sa akin ni Kim, anong pakialam ko kung may picture doon si Marc Pingris sa Opera House? Ako din may picture. Lahat naman ng nagpupunta ng Sydney dapat may picture ka daw sa Opera House kaya may picture ako. Matatandaan na una nang nagpahayag ng kanyang saloobin si Marc Pingris sa lumabas na issue. Pinabulaanan rin niya ang alegasyon ng mga netizens at sinabing nakasama lamang niya si Kim sa ilang trabaho. Hiningi rin nito ang respeto para sa pamilya nila ni Danica at sa kanilang mga anak. Pahayag ni Marc Pingris, walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event noong naging muse siya ng team namin. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Okay kami ng pamilya ko. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Mababasa naman sa comment section ang mga mensahe ng mga netizens sa kanya ng pagsuporta at sinabing alam nilang hindi magagawa ni Marc na lokohin ang kanyang asawang si Danica.